Itong nakaraang linggo, may isa na namang pulis ang nag-power trip sa Toledo, Ohio, Estados Unidos. Makikita natin dito na tinututukan niya ng baril ang isang pamilya sa video na kinunan ng kanilang kapitbahay. Ito ang mga pangyayari ayon sa mga report. Si Cassandra Meyers ay nahuli ng pulis sa isang license plate violation. Ang kanyang biyenan na si Aaron Tatkowski ay padating sa bahay at nakita ang pulis na kausap si Cassandra. Hindi nagustuhan ni Tatkowski ang tono ng pulis sa pakikipag-usap kay Cassandra, ngunit nang lapitan niya ito ay inutusan siyang bumalik sa kanyang sasakyan. Pagtapos ay sapilitang hinatak ng pulis si Tatkowski at ang kanyang girlfriend. Sinundan ito ng pulis ng pag-utos kay Tatkowski sa kanyang girlfriend at sa kanilang 14 na taong gulang na anak na humiga sa kalsada. Mas lalo nadagdagan ng tensyon nang itutok ng pulis ang kanyang baril sa pamilya.
You just lost your job. I got two babies in that motherfucking truck, and you're being.
Good for you, because you're going to jail. I hope there's someone.
I'm not going to jail. What am I going to jail for? You see all these witnesses right here? Nobody's doing nothing to you.
Hey, I don't need that.
Everybody can go home.
I gotta call 911.
No, they don't have to go home.
Hang on.
Right.
Right.
What the?
Because I don't treat you.
There's somebody
Galit na promotesta si Tatkowski at hinatak siyang patayo ng pulis at itinulak papasok ng patrol car.
get schooled on the law, pal.
You'll see.
You're gonna see. You don't even know who the.
Who the hell are you?
I'm the freaking property owner here, and I got more friends than you can count on your hands and feet, both in Washington Township. You think because I live in this trailer park I didn't freaking I wasn't somebody? You don't.
Fuck who you are. You don't approach a police officer on the street.
Guess what? Nobody approached us. You just lost your job.
Yeah, pretty.
Hey!
Yeah, he just put her down. Yeah.
Stand. Stand up.
We're getting them right now, Aaron.
Nang mapansin ng pulis na may isang saksi na nagtatawag ng tulong, inagaw ng pulis ang kanyang telepono at itinapon sa sahig. Sa tingin niyo ba ay nasa tama o mali itong pulis? Mag-iwan ng comment sa ibaba.
There you go. Go! Get out! Go! I don't need you people. Go!
Saying is you don't need witnesses.
Well, it's all on camera anyway. It don't matter.